Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, one P M sa D Z R H T V.
Panibagong araw na naman para sa mga balitang hatid ay good vibes. Ngayong araw, sagot na namin ang mga balitang tiyak na magpapa-feel better sa'yo. Dito bawal muna ang nega. Dahil live naming ihahatid ang positive news sa D Z R H T V Facebook, YouTube at D Z R H News website. Ako si ROVHIC Manuel, ang tagapaghatid ng mga balitang mas maganda pa sa good news. Ito ang The Better News. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Una sa ating The Better News ngayong araw, opisyal lang makikita sa mga digital mapping service tulad ng Google Maps ang West Philippine Sea na karagatang sakop ng Pilipinas. Ikinatuwa naman ito ng marami at ng sandatahang lakas ng bansa na simbolo umano ng integridad sa ipinaglalaban nating teritoryo. Ang mga detalye ay panoorin sa report na ito. Nasa Google Maps na ang West Philippine Sea. Opisyal nang makikita sa search ng Google Maps ang Scarborough o Panatag Shoal ay bahagi ng karagatan ng West Philippine Sea na nasa loob ng two hundred nautical miles exclusive economic zone ng Pilipinas. Matatanda ang opisyal na pinangalanan ng Pilipinas ang bahaging ito ng karagatan bilang West Philippine Sea noong taong twenty eleven. Noong twenty sixteen naman ang maglabas ng ruling ang Permanent Court of Arbitration sa The Hague na walang legal na basehan ang claim ng China sa buong South China Sea. Bunsod nito, ikinatuwa naman ito ng Armed Forces of the Philippines na anila, simbolo ito ng mariing pagtindig ng Pilipinas sa soberanya at karapatan ng bansa sa naturang teritoryo. Samantala, mananatiling nakatutok naman ang A F P na gampanan ang kanilang tungkulin na depensahan ng teritoryo ng Pilipinas at itaguyod ang national integrity. Ang West Philippine Sea ay sumasaklaw sa karagatang sakop ng E E Z ng Pilipinas sa kanlurang bahagi nito hanggang sa pinakamalayong two hundred nautical miles. Para sa D Z R H T V, ito si ROVHIC Manuel. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
One step closer to healing. Tinawag na landmark moment ng mga siyentipiko ang pag-aproba sa isang medical institution sa United Kingdom sa isang gamot na sinasabing maaaring makapagpabagal ng pagkalat ng breast cancer. Ayon kasi sa mga eksperto, halos tatlong libong mga kababaihan kada taon ang maaaring mabenepisyohan ng nasabing gamot at inaasahan na mapapahaba nito ang kanilang buhay. Ang mga detalye ihahatid ni Rose Babiera.
Matapos ang ilang dekada ng pananaliksik, inaprobahan na ng National Institute for Health and Care Excellence o NICE, isang Britain state-run national health service, ang isang gamot na makatutulong sa pagbagal ng pagkalat ng breast cancer. Ang gamot na ito ay ang Truqap, na likha ng British pharmaceutical giant na AstraZeneca. Ayon sa mga eksperto, ang advanced type ng breast cancer ay may genetic mutation at kumakalat ito hindi lamang sa mga breast tissue, kundi sa iba pang parte ng katawan. May kakayahan ang Truqap na harangan ang paggalaw na ito upang mapigilan ang cancer cells na magmultiply. Dahil dito, napapabagal ang dati mabilis na pagkalat ng breast cancer sa buong katawan. Tinawag naman itong landmark moment ng mga sayantipiko. Anila halos tatlong daang kababaihan taon-taon ang mabebenepisyohan ng nasabing gamot. Sa pag-inom nito dalawang beses sa isang araw, inaasahang mapapahaba nito ang buhay ng mga pasyenteng humaharap sa nasabing kondisyon. Suportado naman ng Institute of Cancer Research sa London ang hakbang na ito na kinilala ang dekadekadang pananaliksik ng mga sayantipiko at sinabi na ito ay tagumpay sa larangan ng kalusugan. Sa ngayon, ang National Health Service ng England ay nakatakda ng maglunsad ng mga genetic testing upang masiguro kung sino ang mga eligible na tumanggap at uminom ng gamot. Tinitignan din ang kalaunang pagbubukas ng access sa iba pang mga bansa na nangangailangan ng naturang gamot. Para sa D Z R H T V, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Samantala, pinagana na ang Nationwide Public Assistance Operation ng National Telecommunications Commission o N T C para sa Holy Week. Ito ay para matiyak ang maayos at ligtas na biyahe ng bawat pamilyang Pilipinong uuwi sa kani-kanilang mga probinsya ngayong Semana Santa. Narito ang report ni Mili Borja.
Activated na ang Nationwide Public Assistance Operations ng National Telecommunications Commission o N T C para sa Semana Santa. Ayon sa anunsyo, Biyernes pa lamang ay pinagana na ang operasyon upang matulungan ang publiko sa kanilang paglalakbay ngayong mahal na araw. Inatasan na rin ng N T C ang kanilang mga regional director na makipag-ugnayan sa N D R R M C, Civil Action Groups at Amateur Radio Groups upang magsagawa ng mga koordinadong hakbang para sa kaligtasan at gabay ng mga biyahero, lalo na sa mga pilgrimage sa iba't ibang probinsya. Layo nito na matiyak ang maayos at ligtas na biyahe ng bawat pamilyang Pilipino ngayong Semana Santa. Para sa D Z R H T V, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa iba pang balita, nais naman ngayon ng Simbahang Katoliko na makilala ang twenty twenty-five Alay Lakad ng Diocese ng Antipolo sa buong mundo, lalo na sa Guinness World Record para sa largest gathering for a walking pilgrimage in twelve hours. Inaanyayahan ngayon ng mga mananampalataya na makiisa sa taunang Alay Lakad na magsisimula bukas alas sais ng gabi hanggang kinabukasan nito, Biyernes Santo. Ang mga detalye ihahatid ni Arnold Herrera.
Target ng pamunuan ng International Shrine of Our Lady of Peace and Good Voyage sa Antipolo City na mapabilang ang Alay Lakad Pilgrimage ngayong taon sa Rizal sa Guinness World Record. Ito'y para sa kategorya ng pinakamalaking pagtitipon para sa Alay Lakad Pilgrimage na tatagal ng labing dalawang oras mula alas sais ng gabi ng Maundy Thursday hanggang sa Biyernes Santo o Good Friday. Ayon kay Antipolo Bishop Ruperto Santos, hinihikayat niya ang mga Katoliko na makiisa sa labing pitong kilometrong pilgrimage walk mula Metro Manila patungo sa simbahan ng Antipolo. Noong nakalipas na taon, umabot sa seven point four milyong deboto ang sumama sa pilgrimage patungo sa Antipolo Cathedral bilang pakikiisa sa mga layunin ng simbahan, lalo na ang paglingap sa kapwa. Para sa D Z R H T V, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Mag-aalok ng mga Medical Imaging Certificate Course ang University of the Philippines, Manila. Sa ilalim nito, naniniwala ang unibersidad na makapagbibigay ito ng upskilling para sa mga healthcare professional, gaya na lamang ng mga radiographers, medical officers at information technology personnel. Ang mga detalye tinutukan ni Mili Borja.
Lumagda ang University of the Philippines Manila sa isang Memorandum of Understanding kasama ang Fujifilm Healthcare Asia Pacific para sa pag-alok ng mga Medical Imaging Certificate Course. Layo ng kasunduan na magbigay ng upskilling para sa mga healthcare professional gaya ng mga radiographers, medical officers at information technology personnel. Ang nasabing mga kurso ay pangungunahan ng mga faculty mula sa Mahidol University sa Thailand sa ilalim ng Fujifilm Asia Pacific Healthcare Learning Academy. Ito ay may tatlong antas na sisimulan na sa buwan ng Mayo. Kabilang sa mga course level ay ang Digital Imaging and Medical Informatics, Medical Informatics Intermediate, Picture Archiving and Communication Systems, at Medical Informatics Advanced Course. Para sa D Z R H T V, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Upang mas matugunan ang mga suliranin sa sektor ng edukasyon, inilunsad ng Department of Education ang kanilang mas pinalawig na twenty twenty-five Summer Programs para sa lahat ng antas ng mga mag-aaral. Narito pa ang detalye sa report ni Dustin Bayog.
Pinalawig ng Department of Education ng twenty twenty-five Summer Programs para sa lahat ng antas na mag-aral upang mas matugunan ang problema ng sektor, partikular na sa reading comprehension at mathematics. Ayon sa DepEd, bibigyang pansin ng summer program sa pag-aaral sa phonics, fluency, vocabulary at comprehension sa pagbabasa, habang tututukan din ang kakayahan ng mga mag-aaral pagdating sa number sense, basic operations at problem solving. Kabilang dito ang Bawat Bata Makabasa program na nakatuon sa mga grade one hanggang grade three learners sa Region nine. Habang ang Literary Remediation Program naman ay susuportahan ng mga grade three learners sa buong bansa maliban sa Region nine na may mababang resulta sa Comprehensive Rapid Literacy Assessment. Ilan pa sa programa ang Summer Academic Remedial Program para naman sa mga grade four hanggang grade twelve students na mayroong hindi naipasa na subject ngayong school year. Tuloy-tuloy din ang mga remediation program sa mga regional office pagdating sa reading at math support upang masiguro na handa sa susunod na grade level ang mga estudyante. Samantala, magbibigay naman ng insentibo ang DepEd para sa mga guro na magiging bahagi ng mga summer program. Para sa D Z R H T V, ito si Dustin Bayog, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa iba pang balita, nag-uwi naman ng karangalan ang dalawang high school students mula Lyceum of Aparri sa Cagayan sa ginanap na English at Science Olympiad sa South Korea. Dito, nakipagtagisan ng galing ang dalawang bata sa larangan ng grammar, reading comprehension at maging sa computer literacy at coding. Ang mga detalye ihahatid ni James Galange.
Wagi ang dalawang high school students na si Lance Gerald Awingan at Raesa Angela Juliana Imperio mula sa Liceo Papapari, Cagayan sa katatapos lamang na Southeast Asia Computer Science Olympiad at Global English Language Olympiad na ginanap sa South Korea. Dito nakipagtagisan ng galing ang dalawang bata sa larangan ng grammar, reading comprehension at maging sa computer literacy at coding. Nakapag-uwi ang dalawang bata ng diamond medal para sa English Language Competition, Secondary one at two. Habang nag-uwi rin ng silver medal si Lance sa Computer Science Olympiad Category four. Dahil dito, itinanghal bilang overall champion ng Pilipinas sa Global English habang Malaysia naman ang nakakuha ng kampyonato sa Computer Science. Nagpahatid din ng mensahe si Lance para sa mga estudyanteng nagnanais ding makatungtong sa naturang entablado na laging ibigay ang buong makakaya at manatiling mapagkumbaba sa kabila ng anumang tagumpay na kanilang nakakamit. Anya, ito rin ang nagsilbing inspirasyon niya sa pagsali sa nasabing kompetisyon. Kasamang lumahok sa nasabing kompetisyon ang mga bansang Malaysia, Indonesia, Vietnam, Cambodia, Thailand at Myanmar. Para sa D Z R H T V, ito si James Galange, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Good news naman tayo pagdating sa sports. Magbubukas na sa susunod na linggo ang aplikasyon para sa twenty twenty-five P V L Rookie Draft. Ang deadlines at requirements, alamin sa report ni Mili Borja.
Matapos ang makasaysayang pagkampiyon ng Petro Gazz sa P V L All-Filipino Conference, nakatutok na ang liga sa susunod na malaking hakbang, ang twenty twenty-five P V L Rookie Draft. Magbubukas ang online draft application sa April twenty-one, araw ng Lunes, sa pamamagitan ng P V L dot P H slash draft. Ang deadline ng application ay sa May twenty-three, habang ilalabas ang final list ng mga kandidato sa June four. Para sa mga interesadong magpasa ng kanilang aplikasyon, ay dapat babae sa kapanganakan batay sa P S A-issued birth certificate. Dapat ay twenty-one years old pataas bago ang December thirty-one, twenty twenty-five. Kung mas bata sa twenty-one, kailangan graduate na sa college. Hindi kailangan ng U A A P o N C A A playing experience o academic units. Para sa mga Filipino foreigners, kailangan may Philippine passport o proof of release bago ang May twenty-three. Para sa requirements, kailangan lamang ng fit-to-play medical clearance, medical declaration, at notarized declaration na walang pending obligation sa dating team. Lahat ng mapipiling aplikante ay obligadong dumalo sa P V L Draft Combine na magsisilbing batayan ng mga coach para sa pagpili ng mga bagong talento. Matatandaang si Thea Gagate ng Zus ang naging unang overall pick ng inaugural P V L Rookie Draft noong July twenty twenty-four. Para sa D Z R H T V, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At syempre, the better news naman tayo sa mundo ng showbiz. Niana Guerrero, nakadance collab si B T S J-Hope. Ang iba pang detalye ihahatid ng ating showbiz Angel.
Pre-reveal at sana all! Iyan ang hirit ng netizens kay Filipino content creator Niana Guerrero. Ang TikTok star kasi hindi lang basta na-meet kundi naka-dance collab din si J-Hope ng K-pop supergroup B T S.
I like my girls pretty so fine. One plus the nine. I get me going, might just blow it. I like my girls pretty in the face. Art is the frame. Mona, Mona Lisa, yeah, I need you. I like my girls looking just like a painting. Don't need no validation.
Yan ang kanilang paghataw sa kantang Mona Lisa ni J-Hope na humakot na ng halos labing anim na milyong views. And take note, mismo sa account ng B T S member nakapost ang naturang video. And speaking of I Am Your Hope account, matatanda ang last February nang i-follow ng rapper-singer si Niana sa TikTok. Samantala, napansin din ng ilang armies ang tila matchy top ni Niana at shorts ni Hobi sa video. Magunita na nitong April twelve and thirteen, ginanap ang two-night solo concert ng K-pop star sa Mall of Asia Arena na bahagi ng Hope on the Stage World Tour. At yan ang The Better News sa mundo ng showbiz. Ito si Angelica Cosme ng D Z R H T V, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At yun na po ang mga balitang Pampa-Feel Better para sa inyo. Magkita-kita po muli tayo bukas para sa ating panibagong Good Vibe episode. Kaya naman, para sa ating mga live streamers sa website, palagi lamang pong tumutok. At kung may gusto kayong mga i-share na mga balitang hatid rin ay good vibes, i-comment nyo na yan sa ating comment section. Tandaan, libre lang ang ngumiti at maging masaya. Kaya naman, huwag mo na itong ipagkait sa iba. Good vibes lang, ito ang The Better News. Para sa D Z R H T V, ito si ROVHIC Manuel. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, one P M sa D Z R H T V.